Dahil nasiraan yung sidecar namin mga tol, ipinapagawa namin ngayon dito sa talyer. Noong nakaraang araw kasi, nung saktong araw na nasira ito, ay napagawa naman namin. Kaso lang mga tol, eh napakapangit nung gawa. Maganda naman sana yung pagkagawa, kaso lang di siya na-align yung gulong niya. Kaya inulit namin pinapagawa dito sa talyer na kung sino yung may alam. Kaso lang mga tol, yung dito sa aming pinagawan, eh masyadong mani- mahal maningil. So, di kumpara doon sa una naming pinagawa, eh mura lang naman doon. Siningil lang kami ng two hundred, samantalang dito ay nagbayad kami ng tumataginting na nine hundred pesos lang naman. At nakatawad na kami sa presyo na yan. Paano pa kaya kung walang tawad? Kaya mga tol, at tabayanan nyo, makikita nyo dito kung paano nila ginagawa ang aming sidecar. Isang tao lang pala mga tol ang gumagawa nito.
The night is young, we go, it's strong till dawn. Up all night till the morning comes, we love it so. We go, it's strong for more. Let's get it on and rave all night long. We the party pioneers. We will bring the fire when we go for a ride. Party pioneers. Things are going well, 'cause we are the party pioneers. Party pioneers. Party pioneers. Party pioneers. Party pioneers. So come on, let's keep the fire burn. The night's not over, there's no return. Only love, it's all we need to know. Together we'll shine like stars in the sky. Oh, we go. Ooh, we'll join.
Kalakad nga pala ako dito mga tol kasi bibili ako ng bolt doon sa hardware may malapit sa Petron. Kasi napag-utusan ako ng welder na bibili daw ako ng bolt. Tingnan mo, ang daming basura oh. So ayan mga tol, nakabili na nga pala tayo ng nut. Dalawang nut yung binili natin. At dadalhin natin dito sa talyer. eight seconds lang.
Hello mga tol, pasensya na di ko na nakuha ng video yung kanina na pinagawa natin yung sidecar or yung natapos nang gawin yung sidecar kasi nagmamadali na kami kanina na makauwi kasi mayroon pa kaming deliver at magre-refill pa kami. Kaya hindi na kompleto yung video natin, pasensya na mga tol. Kasi nakalimutan ko na dahil nagmamadali na ako. Kaya ngayon, habang ini-edit ko siya, nasabi ko sa sarili ko, uy, kulang pala yung video. <laughs> Kulang pala yung video natin, hindi pala na videohan hanggang natapos yung sidecar. Kaya mga tol, pagpasensyahan nyo na. Sa mga nanood ng video ito, maraming salamat sa panonood nyo ng ating video. At huwag kalimutan mag-subscribe, i-hit yung notification bell para updated kayo sa panibago nating upload na video. At huwag kalimutan mag-like at mag-comment sa baba para malaman natin kung sino yung mga nanood. Hanggang dito na lang mga tol. Bye-bye!